Isa sa mga unang malalaking imperyo na umusbong sa malawak at kamanghamanghang kasaysayan ng Mesopotamia ay ang Imperyong Asiryo. Ito ang tinuturing na pinakamalaki sa mga imperyong Mesopotamiko pagdating sa lawak ng teritoryo at kahusayan sa estratehiya ng militar. Matatagpuan sa hilagang bahagi ng Mesopotamia, nagsimula ang mga Asiryo bilang isang tahimik at di pansining estado noong ikalawang milenyo bago ipanganak si Kristo. Nagsisimula ang kwento ng mga Asiryo sa lungsod ng Asur sa pinakagitna ng Mesopotamia na matatagpuan ngayon sa bansang Iraq. Mula noong 2,600 bago ipanganak si Kristo, umunlad ang lungsod dahil sa yumaman ang mga mangangalakal nito sa pakikipagkalakalan sa rehiyon. Dahil sa pagyaman, lumaki ang Asur at naging sentro ng sumunod na imperyong Asiryo. Ayon sa aklat ng Genesis sa Biblia, ang lungsod ay itinayo ng isang lalaking nagngangalang Ashur, anak ni Shem at apo ni Noe. Matapos ang malaking baha, lumalabas na siya rin ang nagtayo ng iba pang mahahalagang lungsod ng Assyria. Kalaunan, sinamba ng mga Asiryo ang isang Diyos na kapangalan din ng lungsod. Dito nagmula ang pangalang Assyria. Noong una, Akkadian ang wikang sinasalita at sinusulat ng mga Asiryo. Ngunit kinalaunan ay lumaganap ang paggamit ng Aramaic bilang pangunahing wika. Ang pagbabagong ito ay nagpapakita ng kakayahan ng mga Asiryo na umangkop at magbago sa paglipas ng panahon. Mas madaling gamitin ang Aramaic, kaya't ito ang naging pangunahing wika ng imperyo. Pinadali nito ang komunikasyon at pagsusulat sa loob ng imperyo. Hinati ng mga historiador ang kasaysayan ng Imperyong Asiryo sa tatlong pangunahing yugto. Ang Matandang Imperyo, 2,600 hanggang 2,025 taon bago ipanganak si Kristo. Ang Gitnang Imperyo, 1,363 hanggang 912 taon bago ipanganak si Kristo. At ang Huling Imperyo o ang tinatawag na Neo-Asiryo, 911 hanggang 612 taon bago ipanganak si Kristo. Sa bawat panahon, nakita ang pag-angat at pagbagsak ng kapangyarihan ng Assyria. Bawat isa ay may kani-kaniyang tagumpay at pagsubok. Noong panahon ng paghahari ni Erisum I, mga 1974 hanggang 1934 bago ipanganak si Kristo, may mahalagang naganap sa Asur, ang malayang kalakalan. Ibig sabihin, hindi na gobyerno ang namamahala sa kalakalan, kundi mismong mga mamamayan.
Isa itong napakamakabagong ideya noong panahong iyon dahil dito, naging mahalagang lungsod ng kalakalan ang Assur sa hilagang Mesopotamia. Mabilis nitong nakuha ang reputasyon bilang pook ng aktibong kalakalan. Ngunit sa paglipas ng panahon, naharap din ang Assur sa mga hamon. Dahil sa dumaraming digmaan at alitan ng mga karatig bansa, bumaba ang kalakalan sa lungsod, palaging nanganganib ang Assur mula sa mas malalaking kaharian. Kaya't naging madalas ang panahon ng kaguluhan at pagbabago. Noong dinastya ni Pusur Ashur I, mga 1808 bago ipanganak si Kristo, dumaan sa pagbagsak ang Assyria at naging magulo ang pamamahala sa lungsod. Sa panahong ito, maraming sibilisasyon ang nag-aagawan sa kapangyarihan, tulad ng mga Hurriano at Hittite na mahahalaga sa rehiyong Anatolia. Samantala, sa hilaga ng Mesopotamia, tila naisantabi ang Assur, ngunit may bagong puwersang umuusbong sa Babylonia, ang mga Amorita. Lumakas sila sa pagdaan ng panahon, inaangkin ang mga lupa at yaman. Ang haring Amorita na si Sin-muballit ang umupo sa trono at nagbukas ng daan para sa kanyang anak na si Haring Hammurabi, na namuno noong mga 1792 bago ipanganak si Kristo. Hindi lamang niya pinatatag ang kontrol ng mga Amorita sa Babylonia, kundi pinalawak din niya ang kanyang nasasakupan at sinakop ang mga lupain ng Assyria. Habang umuusbong ang Babylonia, hindi naman napako sa lugar ang Assur at Assyria. Pinatalsik ng Haring Asiryo na si Shamshi Adad I ang mga Amorita mula sa kanilang mga lupa at itinatag ang mga hangganan ng Assyria. Itinalaga ang Assur bilang kabisera ng kanyang kaharian. Sa kanyang pamumuno, nagsimulang maging kapangyarihan ang Assyria sa rehiyon. Dahil sa malawak na pananakop ni Shamshi Adad sa hilagang Mesopotamia, nabuo ang tinatawag na Kaharian ng Itaas na Mesopotamia. Ngunit, dahil nakaasa ito sa lakas at karisma ni Shamshi Adad, bumagsak ang kaharian makalipas ang kanyang kamatayan, mga 1776 bago ipanganak si Kristo. Nang mamatay si Hammurabi noong 1750 bago ipanganak si Kristo, dumaan sa kaguluhan ang Imperyong Babylonia. Habang humina ang Babylonia, sinikap ng Assyria na mabawi ang rehiyon sa paligid ng Assur. Ang mga haring Asiryo noong panahong iyon ay naharap sa maraming pagsubok, lalo na noong pamumuno ni Adase, 1726 hanggang 1691 bago ipanganak si Kristo, at ng kanyang mga tagapagmana. Si Adasi ang naging susi sa pagpapanumbalik ng kaayusan sa rehiyon ng Ashur. Nilutas ang banta ng digmaang sibil at mga pag-aalsa. Sinundan ng kanyang mga kahalili ang kanyang mga patakaran upang mapanatili ang kontrol sa rehiyon, bagamat hindi na nila ito pinalawak. Sa halip, nagtuon sila sa pagpapatibay ng hangganan at pagpapanatili ng kaayusan sa loob ng imperyo. Nagsimula ang gitnang kaharian makalipas ang ilang panahon, sumasaklaw mula sa pagsikat ni Haring Ashur-uballit I noong mga 1365 bago ipanganak si Kristo hanggang sa kamatayan ni Ashur-dan Ikalawa noong 912 taon bago ipanganak si Kristo. Ito ay panahon ng malawakang pagbabago at paglago ng Assyria bilang isang tunay na imperyo ng rehiyon. Nang magsimulang mamuno si Ashur-uballit I, nagsisikap ang Assyria na makalaya mula sa paghahari ng kahariang Mitanni ng mga Hurriano. Ang pag-usbong ni Ashur-uballit ay naging mahalagang pagbaliktad ng kapalaran. Hindi lamang niya pinagtibay ang kasarinlan ng Assyria, kundi hinangad din niyang maging isang dakilang hari na kapantay ng mga paraon ng Ehipto at mga monarka ng Hittite. Hindi lang teritoryo ang ambisyon niya, pati ideolohiya, hangad niyang palawakin ang hangganan at sakupin ang mga di-sibilisadong lupa. Karamihan ng kanyang mga digmaan ay laban sa mga karatig bansa sa timog ng Assyria, at nakipagdiplomasya rin siya sa Babylonia at Ehipto. Lumawak ang Assyria sa kanyang pamumuno at naging isa sa mga makapangyarihan sa sinaunang malapit na silangan. Ang mga sumunod sa kanya ay hindi naging kasing epektibo sa pagpapalawak at pagpapatatag ng imperyo. Kaya't naging marupok ang bagong kaharian. Pagsapit ng 1265, sa panahon ni Shalmaneser I, naabot ng Assyria ang tugatog ng kapangyarihan at ipinasiya niyang hindi na siya yuyuko sa Babylonia. Nais niyang manguna ang Assyria sa kanlurang Asya at pinangarap ang isang malawak na imperyo. Sinakop niya ang mga malalayong lupain, nakipaglaban sa mga Hittite sa Anatolia, at nagtatag ng mga kolonya sa Cappadocia. Nang masakop niya ang Carchemish, isang mahalagang sentro ng kalakalan, lalong tumibay ang kapit ng Assyria sa rehiyon. Pinalawak ng anak ni Shalmaneser I na si Tukulti-Ninurta I ang pamana ng kanyang ama. Isang magiting na hari, nilusob niya ang Babylonia at ipinahayag ang sarili bilang hari ng Sumer at Akkad, isang napakaprestihiyosong titulo. Mabilis na naging walang kapantay na lider ang Assyria sa Mesopotamia. Pinamunuan ang Babylonia ng matatag sa loob ng 7 taon. Ngunit hindi palaging tuwid ang landas ng kasaysayan.
Noong may naganap na pag-aalsa sa Babylonia, pinatay si Tukulti-Ninurta I ng sarili niyang anak. At dito natapos ang isa sa mga pinakamasiglang panahon ng Assyria. Ibinalik ang kalayaan ng Babylonia. Bagamat madalas ay humaharap sa mga balakid, nagpatuloy ang Assyria sa pagnanais na magpalawak. Isa sa mga pinakadakilang mananakop ng mundo ay si Tiglath-Pileser I, na dinala ang imperyo sa mga malalayong lupain. Sinakop niya ang mga lugar gaya ng Armenia sa Hilaga at Cappadocia sa kanluran. Lalo pang pinalawak at pinatibay ang imperyo. Pagkatapos ng pamumuno ni Tiglath-Pileser I, pumasok sa panibagong yugto ang Assyria sa ilalim ni Ashurnasirpal Ikalawa. Namuno siya mula 883 hanggang 858 bago ipanganak si Kristo at naging unang dakilang hari ng panahon ng Neo-Asiryo, pinalawak ang teritoryo at pinatatag ang kapangyarihan. Sumagana ang Assyria sa kanyang pamumuno, hindi lamang sa lupa kundi pati sa yaman at sining. Ngunit, ang kwento ng haring ito ay may bahid din ng matinding kalupitan at kabagsikan na nagdulot ng takot sa mga tao. May mga kwento ng karumal-dumal na parusa na ipinatupad sa mga nag-aalsa at bihag sa kanyang mga kampanya. Ang mga bato at relikya na natagpuan sa panahon ngayon ay nagpapakita ng malulupit na eksena ng pagpapahirap at pagpapatay na iniutos niya. Mula 845 hanggang 727 bago ipanganak si Kristo, pinasimulan ni Tiglath-Pileser Ikatlo ang isang bagong yugto para sa Assyria. Binago ng husto ang imperyo sa kanyang pamumuno. Itinaguyod niya ang sentralisadong pamahalaan na may organisadong burokrasya, isang bagay na unang beses nangyari sa kasaysayan ng Assyria. Hati-hati na ang mga sinakop na lupa sa mga probinsya, bawat isa may sariling opisyal na namamahala, naniningil ng buwis at nagbibigay ng mga sundalo. At kung tungkol naman sa militar, ang puwersa ng Assyria sa ilalim ni Tiglath-Pileser Ikatlo ay naging tunay na makapangyarihang hukbo. Hindi na ito pansamantalang hukbo, kundi isang permanenteng puwersa, laging handang kumilos anumang oras. Isa sa mga unang hakbang ni Tiglath-Pileser Ikatlo ay ang kontrolin ang pangunahing mga rutang kalakalan patungong Dagat Mediteraneo. Ibig sabihin, kinontrol niya ang mga daungan ng Phoenicia na nagbigay sa Assyria ng malawak na impluwensya sa rehiyong iyon. Ngunit hindi pa rito natapos. Noong 729 bago ipanganak si Kristo, natupad ang pinakamalaking ambisyon ni Tiglath-Pileser Ikatlo nang koronahan siyang hari ng Asya sa maringal na lungsod ng Babylonia.
Isang mahalagang sandali ito hindi lang para sa Assyria, kundi para sa buong rehiyon. Ang Babylonia, isa sa mga pinakamatandang sentro ng kultura at politika sa mundo, ay napasailalim na sa kapangyarihan ng mga Asiryo. Ngunit ang pag-usbong ng Neo-Asiryo ay nagdala rin ng matinding pagdurusa. Habang sinasakop ang Israel, inutos ni Tiglath-Pileser ang unang malawakang deportasyon ng mga Israelita. Sa kasamaang palad, naging laganap ang ganitong gawain sa mga sumunod na haring Asiryo bilang paraan upang pahinain ang paglaban ng mga nasakop. Pagkatapos ng maikling paghahari ni Shalmaneser Ikalima, umupo sa trono si Sargon Ikalawa, 722 hanggang 705, bago ipanganak si Kristo. Sinakop ang Carchemish at inangkin ang Ekbatana, lalong pinatibay ang kontrol ng Assyria. Sinikap ng kanyang anak na si Sennacherib, 704 hanggang 681 bago ipanganak si Kristo, natapatan ang lakas ng kanyang ama, ngunit iba ang naging marka niya sa kasaysayan. Winarak niya ang sinaunang lungsod ng Babylonia at nagdulot ng panahon ng lagim at pagkasira. Pagkamatay ni Ashurbanipal, ang huling dakilang hari ng Assyria noong 631 bago ipanganak si Kristo, nagsimulang gumuho ang imperyo dahil sa mga pagsalakay ng mga banyaga. Sumalakay ang mga Scythian at Cimmerian, mga nomadiko mula sa silangan at hilaga na nagpasimula ng sunod-sunod na pangyayari. Bumagsak ang Nineveh, kabisera ng Assyria, noong 612 bago ipanganak si Kristo, at ang mga tumatakas ay pinagpapatay o dinakip. Natagpuan ng mga arkeologo ang napakaraming buto ng tao na hindi nailibing bilang patunay ng trahedya. Sa pagbagsak ng Nineveh, natapos ang Imperyong Asiryo. Hinati ng mga Medo at Babylonia ang mga dating probinsya ng Assyria. Matapos masakop, ang rehiyon ng Assyria ay nagdaan sa kamay ng iba't ibang kapangyarihan, nasakop ng mga Medo, Babylonia, Parthian, Romano, at sa huli, ng Imperyong Sasanid mula 224 hanggang 651 pagkatapos ipanganak si Kristo. Pagsapit ng kalagitnaan ng ikapitong siglo, sinakop ng mga Islamikong Arabo ang rehiyon ng Assyria. Dito tuluyang nagwakas ang Assyria bilang isang bukod na entidad. Pagkatapos ng pananakop na ito, ang mga natirang Asiryo na lumipat na sa Kristyanismo ay unti-unting naging minorya sa sarili nilang lupa na wala ng etnikong at kultural na pagkakakilanlan.